Hello. Ngayon, ikukuwento ko sa inyo ang isa sa pinakamamahal na kuwento sa Pilipinong alamat, ang kuwento nina Malakas at Maganda. Ito ay higit pa sa kuwento tungkol sa mga unang tao sa Pilipinas. Ito ay isang alamat tungkol sa mga simula, pag-ibig, at kung paano tayo nabuo. Kaya bumalik tayo sa panahon na walang lupa, tanging ang walang katapusang dagat at ang malawak na kalangitan. Mayroon ding isang malaking ibon, isang malakas na lawin, na walang pagod na lumilipad sa malawak na mundong ito. Isang araw, napagod ang ibon. Naghanap ito ng mapagpapahingahan, ngunit wala kundi tubig. Sa pagkadismaya, malakas nitong iwinagayway ang mga pakpak nito. Humagulgol ang hangin. Ang dagat ay bumangon sa matataas na alon. Nang makita ang kaguluhan, nagpasya ang langit na tumulong. Nagpaulan ito ng mga isla upang pakalmahin ang karagatan. Binigyan ang ibon ng lugar upang lumapag. Sa wakas, ay nakahanap ng pahinga ang ibon sa isa sa mga bagong isla, at sinabi ng langit sa ibon na manatili doon at huwag na silang guluhin muli. Sa parehong oras, ikinasal ang mahinahong simoy ng hangin na si Amihan sa hanging habagat. Ang kanilang malaking pag-ibig ay nagbunga ng isang anak, ang kawayan. Isang araw, ang kawayang ito ay lumutang sa ilog, sa huli ay tumama sa paa ng ibon habang ito ay nagpapahinga sa dalampasigan. Ang ibon, na iniisip na walang makakasakit dito, ay tinuka ang kawayan. Tuka ng tuka, ito ay nabiyak. At mula sa kawayan ay lumabas ang dalawang tao, isang malakas na lalaki, si Malakas, at isang magandang babae, si Maganda. Pagkatapos, tinawag ng lindol ang lahat ng nilalang upang magpasya sa kapalaran ng dalawang ito. Sa huli, nagkasundo ang lahat, dapat magkasama sina Malakas at Maganda. Ang kanilang pag-ibig ay namulaklak, at di nagtagal, nagkaroon sila ng maraming, maraming anak. Ngunit sa paglipas ng mga taon, naging tamad ang kanilang mga anak. Sina Malakas at Maganda ay nabigo. Gusto nilang paalisin ang kanilang mga anak, ngunit hindi nila alam kung saan sila maaring pumunta. Lumipas ang panahon at lalo pang lumaki ang kanilang pamilya. Nawala ang kapayapaan sa kanilang tahanan. Sa wakas, sumuko na si Malakas. Kumuha siya ng patpat at hinabol ang kanyang mga anak. Sa takot, naggalat ang mga bata sa lahat ng direksyon. Ang ilan ay nagtago sa loob ng mga silid ng bahay. Sila ang naging ninuno ng mga pinuno ng isla, ang mga datu. Ang iba ay nagtago sa likod ng mga pader. Sila ang naging ninuno ng mga alipin.
Ang ilan ay tumakbo sa labas ng bahay, sila ang naging ninuno ng mga malayang tao. Ang ilan ay pumunta sa pandayan, sila ang naging ninuno ng mga lahing maitim ang balat. At ang ilan ay naglakbay pa sa dagat, naging ninuno ng mga lahing maputi ang balat. Kaya, sa susunod na titingnan mo ang iyong mga kaklase, o isipin kung saan ka nagmula, tandaan ang kuwento nina Malakas at Maganda. Ito ay higit pa sa isang alamat. Ito ay isang paalala na lahat tayo ay may isang pinagmulan. At ang ating mga pagkaiba ay nagpapayaman sa ating kuwento. Salamat sa pakikinig at panatilihing buhay ang diwa ng ating mga kuwento.